Oo, pati kwan. Kasama na to.
Sea urchin.
Ah, pati niya.
Wow, sana all.
130 pesos.
Wala tayong lalagyanan, sir.
At yung may plastic doon ng mga sobra malalaki, oh.
You know?
Yan. Oh, ganyan karami mga buddy.
Yes.
130 lang yan.
Ano pangalan yan?
Magmumukbang ako ng tihi.
Suwasi.
Ay, swaki.
Sea urchin.
Akala ko ba tihi? Swaki pala to.
Di, meron pa kasi na yung isa, yung purong itim bala, sir.
Yung parang Tayum man yun.
Oh, tayom.
Tuyom. Tagalog daw yung tayom eh. Sa Bisaya, tuyom.
Oo. Tuyom.
Liwan?
Oo, kasi parang may tiger-tiger yung tihi. So, swaki talaga ito.
Oo. Swaki nila tawag.
Swaki man din ni Mar.
Pa, tapos isa-isa kunin mo.
Swaki man din eh. Di man ni tihi.
Pareho man yan.
O gani, pare sa gani.
Oh. 130 pesos. Naku, naalala ko tuloy na nagligo ko sa Batangas. Ilang piraso lang yon.
Uy, seryoso ka Mar?
Lima yata.
Lahat yun?
Binta na ano, no? Ang dami mga buddy, oh.
Mar?
Yan, oh.
Atas natin mga malagwa ah.
Lola mo kayo sa
Ha?
130. Ang dami pala.
Ah, tanto, tanto.
Ibuhos na yan, oh. Kadami pala.
Ahon nagtubig.
Baka masira.
Ah, literal pala yung 130 lahat to.
Oh. <laughs> Akala mo, sir, yung
Ako lima lang eh. O dito pang tanggal ng libag ba?
oh. Oh. <laughs> Matini.
Ano?
<laughs> Matini. Masakit nga kay tawakan sa palad, sir, eh.
Okay, yung nyug ba yung <laughs>
Oh, sir. <laughs> Yan. Ay, yung sa kabila, magkano daw yon?
130.
Oh, 130 na daw. Oh.
Tanggalin mo yung 1, 30 na lang.
<laughs> Tanggalin yung 1, no? Ay.
Malaki yung 30.
Yan.
Ito, sir.
Yan, masarap yun, no? Yung ganyan, sir. Oh.
Paano ba to, Pan?
130 din to mga buddy. Pero maraming mga
Na, yung shell yan, iuwi ko na lang yan.
Hindi, paano? Pag maluto to, paano to kunin? <laughs> Basagin.
Ah, kung basagin, pang display yan.
Basagin. Basagin.
Laga.
Eh, basagin.
Hindi nga. Oo, oh, lalabas lang ako.
Lalabas.
di ba, pag nilaga yata, lumalabas man yan.
Tapos, lagaon mo, itungon mo na ba yan?
Oh, hinihila.
Toothpick daw.
Ah, igon man loob niya.
Toothpick.
Oo.
Oo, tapos lagaon.
Yan. Oh.
Hindi mo ay.
130 lang mga buddy.
Hindi mo.
Mura lang dito sa Sulu. Dito kami ngayon sa Parang eh.
Wala. <laughs> Masok.
Oh, sige. Wala nang bulungan. Diskartihan na lang.
<laughs>
Tawaran na kagad.
Sa mga taga-Ilonggo dira, sa mga Iloilo dira, harap pa kaya na dito.
Mga ganyan ilo. <laughs> Harap man.
Singway na. Mayroon.
Ah, may taga Iloilo ko nga classmate man, Wayron man na sila. Ron, Waitaken.
<laughs> Mayroon. Ed, Ed ah, Ed ah.
Hanap mo pa kung
Pa, tigas na.
Oh. Nap, pulutan yan mamaya.
30 sir?
Pwede.
Iti na lang.
Ha?
Iti.
<laughs>
80 daw. Hoy. 80. 80. Ayan. Sige, hanap mo muna.
O, hanap mo daw muna ba di? Eh.
Ano na sa
Kawalwan.
Ano sa
Oh.
Doon, pag lang.
Sulit naman 30. Siya, araw ako mga islat mamayang gabi niya.
Grabe, ang dami oh.
150 bigay niya.
150 mga buddy. Oh, ang bigat ah.
Sulit na naman siya.
Hindi siya marunong. Kanya-kanya ba? Ano ba mga try ba?
Oh, yan.
Try yun lang.